Yun, watch up mga Lodi. Ngayon ay mangunguha o mag-harvest tayo ng loquat. Dito lang yan mga Lodi sa harapan ng bahay namin. At marami din ganyan mga Lodi sa likod ng condo namin. Ayan, at cherries, ayan. Napakaraming cherries din sa likod ng condo namin, ayan. Alam ba ninyo mga Lodi, dito hindi nila pinapansin ang mga prutas na yan. Pinapabayaan lang nilang nahuhulog sa lupa at kinakain ng mga ibon. Ngayon mga Lodi ay bubuksan natin ng isa para makita natin sa loob. Ayan, marami silang buto. Di gaya ng apricot, ayan, isa lang yata na ang buto ng apricot. Alam ba ninyo mga Lodi, ang loquat at apricot ay magkamukhang magkamukha, pero mas malaki lang ng konti ang apricot. At syempre, mas matamis at mas masarap ang apricot.
Ready.
Sa susunod na video ko mga Lodi ay papakita ko naman sa inyo yung mga cherries dito sa likod ng bahay namin. Dahil lang mga Lodi, sa likod ng condo namin ay park. Napakalaking park, ayan, at syempre maraming mga prutas.
Eli, oh, guarda.
Papà!
Bye. Bye.